Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Sagari Channel, a faith healer also matters sa ngayong hapon na to. Tingnan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of September twenty-four hanggang September thirty for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga gilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di skip ng ads, saway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice ng ating Angel Spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Let's see. Angel Spirit, please give me information po. Ano kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Angel Spirit, please give me information. So there is something with the two of wands. So there's a choices. No, piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. O piliin mo yung mga bagay na importante lang sa'yo. So there's a choices pagdating sa um, opportunities. Na parang may bagay kang pagpipilian dito na parang gagawin mo mundo or magiging priorities mo. No, panghawakan mo yung mga bagay na alam mong importante lang sa'yo. And because there's something guys with the Three of Swords, something pain. So may mga bagay ka dito na maaaring um, trauma na napinagdadaanan sa ngayon. Nasaktan, nabigo, niloko, tinraidor, o maaaring may mga naiinggit behind your back. So let's see. And there's the Fool card. Na huwag ka nagtitiwala ha, may traidor. Na may nasense ako dito may maaaring mag-betray sa'yo. Na huwag ka masyado magtitiwala, maraming inggitera sa paligid mo. And there's a strength with a confident, lakas naman loob mo, akala maapong tuba, tupa, pero yun pala, leon, na mismong dadakma sa'yo. Mag-ingat po kayo. And of course, there's something of Four of Pentacles. No, protect, at Four of Pentacles represent protection nyo, yung grounds nyo, even your territory. Ano man yung bagay na meron ka, protectionan mo ito. And there's a five of wands. So see, there's something complication. I told you so. So mayroon talagang maaaring naiinggit at nagbibigay komplikasyon. There's an evil eye. No, mayroon mga inggitera sa paligid mo, guys. No, huwag ka nagtitiwala ng lubos. No, there's something, guys, with the world. No, some of you, magkakaroon ka talaga ng travel international. Na maaaring uh, meron kang opportunities na daluhan, puntahan, no, dyan sa ibang bansa. No, maaaring makakapag-ibang bansa ka na. There's a something dis- indecision. Siguro nahihirapan ka, there's a choices. No, maaaring dalawang bansa or maraming bansa na pagpipilian mo kung saan ka, saan mo gusto magtrabaho. Naguguluhan ka lang.
No, there's an Ace of Wands. So there's a new project and new ideas coming in. So may mga bagong plano ka, proyekto, pero don't share any information with other people. No, may inggitera. So baka sabotahihin ka, no? Maaring linlangin ka. And there's a Five of Cups, no? Disappointment. So may mga part dito na maaaring magkaroon ng realization. No, maaaring mapag, uh, mapagsisihan mo na nagtiwala ka. So parang susubukan lang yung pananampalataya at tiwala dito. No, may mga part dito na maaaring alisin, tanggalin sa'yo sa situations mo na to. No, there's something that you want. So waiting for, so waiting for a ship. Kung may na nga hinihintay kayo per paper documents, there's a possible na dumating na. There's a travel talaga, three, triple clarification na may travel ka talaga. And there's a Nine of Cups. No, there's a wish fulfillment. So some of you guys, no, matutupad yung mga pangarap mo kung puproteksyonan mo at papangalagaan mo ang mga pinaghirapan mo. Alam mo guys, nakikita ko dito ha, makakapag-ibang bansa ka, na makakaalis ka, no? I see some Middle East, Europe, no? At the same time, um, Asia. No, there is a Four of Cups. No, there's a reevaluate or analyze. No, may mga bagay na kailangan pag-isipan. No, klaruhin, liwanagin. No, hindi ka pwedeng tanggap ng tanggap ng offer. Baka itong offer na to ay maaaring nililinlang ka lang. No, this is something to reevaluate or um, self-examination or um, kailangan yung pag-isipang mabuti. No? Meron taong sisira at sasabotahe. Mag-ingat po kayo. And there's a Hermit card, the answer you need this year. So, binibigyan liwanag, kasagutan. No, ang iyong katanungan. Nandito na. No, ang kasagutan mismo sa harapan mo. No, pag-ingatan mo. And there's a Seven of Cups, no, there's a confusion. So, I told you. So, there's a something, an opportunity coming in, pero wag ka nagkukwento at nagbibigay ng impormasyon sa mga tao na yan dahil guguluhin nila. No? Maaring kakadlangan nila, tututulan nila, kaya hanggat hindi ka pa nakakaalis, hanggat hindi mo pa nakukuha yung bagay na yan, na huwag mo ilalaban. And there's a Page of Cups na makinig ka sa intuition and gut feeling mo. May something na nararamdaman ka. Na parang nakakaramdam ka ng um, something instinct. No, parang there's a butterfly on your stomach. It means there's something pay attention, inter intervention yon. Na may paalala na you need to pay attention. Na huwag ka nagtitiwala daw ng lubos. And there's a Knight of Wands for slow and steady. Na matuto tayo maging mahinahon. Na maging kalmado. Huwag ka masyadong nagtitiwala. Makakaalis ka pero huwag mo minamadali. Kasi may nasisense ako dito na maaring uh, makapasok ka sa isang, kumbaga, ano siya eh, no, um, agency na yun pala ay hindi legit, no? Mag-ingat po kayo kasi hindi maganda yung nararamdaman ko dito. Parang lolokohin kayo, no?
And there's a Six of Pentacles with a balance. So, maging balance kayo pagdating sa finances. So, magtutuloy-tuloy na rin about sa pagkakaperahan mo. And there's the Lovers. See? No, meron ditong ginayuma. May nasense pa ako dito, no, there's sa other side na to, may gayuma. Pinainom, pinakain ng, um, ng may gayuma. No? Kaya nag-away kayo ng person mo or naghiwalay kayo. Oo, maybe biglang sumingit sa love life, ha? And there's for the outcome, there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka, magkakaroon ka talaga ng trabaho international. And there's a her hermit, ay, there's a high priestess. Oh my God, may hidden agenda, kaya ginugulo to dahil sa inggit. At selos pa. No, para hindi ka mag-succeed. Inggitera na ambisyosa pa. This is the King of Swords. No, may taong naiinggit talaga sa inyo. No, talagang kailangan niyo maputol to, ha. Tama ang hinala mo, may gawa ka talaga ng sumpa at kamalasan, no? Maaaring black magic to. No, even sa love life, gayuma to. Imbis na, na gumanda ang relasyon mo, para, kumbaga, nagkakaroon ng mga komplikasyon. No, ganun din sa career mo, kaya huwag ka nagkukwento tulad ng sinasabi ko, diba? No, this is the King of Swords, stop the pattern, kailangan maputol mo to. No, and there's something the Magician, ah, diba? I told you. No, there's something manifestation. May mga bagay naman mamanifest mo, matutupad mo. Kaya kailangan mong um, isikreto sa sarili mo. And there's a Knight of Swords. Bibilis ang takbo ng sitwasyon na magiging, mag magiging masagana ng pamumuhay mo dito. And there's a Ten of Cups. So see, ibig sabihin may asawa ka na talaga. No, hindi lang lovers ang jowa, gano'n, hindi. Kumbaga asawa mo na to. Or uh, talaga live-in partner. Maaring ginayuma yung person mo, kaya kayo naghiwalay. No, kaya kayo nagba kaya siya nagbago at talagang iniwan ka, ini, iniwan ka sa ere. So let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay. So we proceed tayo, no? Pagdating naman tayo sa finance, <coughs> excuse me, finances and career, love life at kalusugan. Oh, cry. So there's something the Ace of Cups. Na pagdating sa finances and career, connected daw yung love life. So it means, no, talaga nag-uumapaw na passion at pag-ibig. This is the Emperor. Maging mature ka at maging grounded ka pagdating sa career mo. No, pagdating sa trabaho or negosyo mo. And there's a the Moon card na may revelasyon. Na may mga bagay na marireveal dito. Na may mga bagay talaga matutuklasan mo, malalaman mo. And there's a Two of Swords. So, kailangan mo talaga magdesisyon. There's a final decision that you need to make. Na kailangan mo na magdesisyon, tuldukan, putulin. This is something that Ten of Wands na nagbibigay pabigat at bagahe. There's a burden. No, kaya parang mabigat, nagkakamalas-malas, no, ang iyong pamumuhay. No, there's an Ace of Pentacles. Nandito yung malaking opportunities at malaking pera papasok sa buhay mo. Pero ang kapalit, lagi ang la, kumbaga, imbis na maging masagana, nagiging, kumbaga, gipit, no? At talagang naiipit ka, no? Mag-ingat po kayo kasi ang nangsasense ko dito, swerte ang nasa inyo, pero ang nangyari kamalasan ang dulot ng mga taong nananalbahe sa inyo. Ibig sabihin, imbis na swertehin kayo, minamalas kayo, inaalat kayo.
See? Financial loss, financial crisis, ganun yun. Connected with your love life. No? Kaya kaya nagkakaroon nito sa challenges for you ng taong gumagawa, no? Ginawa kayo ng blockages, no? Sa inyong relasyon, there's a Three Pentacles. Talagang tinrabaho kayo, no? Parehas kayo ng person mo, connected kayong dalawa ng person mo, ha? There's a Page of Pentacles. No? Ibig sabihin, maging wise ka pagdating sa mga papasukin mo. No? And there's a Seven of Pentacles. See, puro pera, oh. But there's a something harvest time. Alam mo, mag-aang kayong dalawa ng person mo. Connected talaga kayo. Kaya kayo naiinggitan. At maaaring may taong gumayuma sa person mo with Two of Cups, no? Talagang ginusto siya, no? Talagang na-attract dun sa person mo yung gumawa. No? This is something the Eight of Wands. So, ma- some of you magkakaroon ng back and forth, ha? Ibig sabihin, magkakausap kayo ng person mo. Magkakaroon pa rin kayo ng collaboration. Pero paputol-putol. No? Back and forth. No? Kasi hindi pa nababasag yung gayuma. So, pagdating tayo naman sa outcome, pagdating sa kalusugan, and there's a Page of Wands. May magandang balita. Ibig sabihin, gagaang ng pakiramdam mo, luluwag na ang sitwasyon mo. No, there's a Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage kasi, kumbaga parang ikaw yung naglalagay sa sarili mong um, kapahamakan, or maaaring ikaw yung, kumbaga may mali kang ginagawa, no? Or may mali kang ginawa dito, kaya parang sinasabotahe mo yung sarili mo. And there's a Nine of Pentacles, no? Gaganda na ang kalusugan mo, gaganda na ang pakiramdam mo, nga lang, nagkukwento ka, o there's a parrot, na parang nagkukwento ka, nagchichika ka dun sa taong gumagambala sa inyo. And there's a Four of Wands, no? There's a homecoming family gathering. Uuwi na to ng person mo. No, wag kayo, there's a something wedding, or there's something a celebration birthday. No, maaring dun niya to ano, no, talaga dun niya ginambala kayo kasi pagdating ng birthday, no, uma-attend kayo o kumakain kayo ng mga pagkain, o maaaring ng birthday na, na, na birthday mo o birthday na person mo, dinasalan niya yung pagkain na kinakain ng person mo. And there's a star card. Magkakaroon ng healing and recovery, huwag ka mag-alala. No, makaka-recover din kayo, no, gaganda na rin yung sitwasyon nyo, no, and of course, there's a seven of wands, kailangan nyo lang ng protection. No, protection na niyo at pangalagaan mo ang inyong sarili, even sa kalusugan, love life, at finances. No, lahat ng aspeto to, konektado talaga. Ibig sabihin talaga may nananalbahe sa inyo. No, so let's see what is additional messages for fire, uh, for magical fire messages, advices, and of course, a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito tayo guys. So with the magical fire messages, advices for you. And there's a winter. Now ngayong winter season, the answer you need is here. So nandito na ang kasagutan with the winter season. And there's some birthday sub. So I told you, di ba, may birthday dito na maaaring daluhan mo, baka birthday ng person mo. And there's a vegetarian. Oo, oh, kumbaga sinasabi dito, kailangan more on veggies muna ha. Tantanan niyo yung kakakain ng karne.
What is the yin and yang oracle card? Reflection, isa pa to. Kaya nakakahatak ng, ng ano ng um, third party, no? Ang inyong relasyon, baka yung salamin nakatapat sa inyong higaan. O may basag na salamin pa sa inyong tahanan. May maling posisyon ng salamin. No? Nagre-reflect with the third party. Ibig sabihin nito, ang salamin nakatapat sa higaan, or maaaring um, salamin nakatapat sa bintana, nakatapat sa sa hagdanan, or nakatapat sa pintuan, masama po yun. And there's a reunion. See, magkakaroon ng reunite, magkakabalikan kayo ng person mo. No, magkikita na kayo ulit. What is additional messages with the romance angels, with the synchronicities? There's a love, talagang there's a love involvement. Talagang, alam mo, no, ginulo talaga ang relasyon pag-ibig dito. No, malaking factor sa buhay mo ang relasyon. There's a magician. Ginayuma nga. No? And oh, parrot, ibig sabihin talaga, nakakakuha ng informasyon tong tao na to sa inyo. Malapit lang to, ha. Yung gumagayuma sa person mo, napakalapit lang. Maaaring kaibigan mo to, or malapit na kamag-anak, or kapitbahay. And there is an unfinished business. Diba? Meron pang isang relasyon na hindi pa natatapos, na maaaring magkabalikan talaga kayo. No? Parang meron pa dito with a sex with benefits, no? Or friends with benefits. Maaaring, kumbaga, magkakaroon ulit kayo ng pagtatagpo nitong person na to. For Archangel Michael messages, let go of fear now. Alisin mo yung takot at pangamba. Ngayon na. No, alisin mo yung pag-alinlangan at takot na yan. For a Jesus loving quote said, according to your faith being to you. So, depende sa pananampalataya mo. Siguro sinusubok kayo. No? Sinusubukan ninyo yung pananampalataya at tiwala. Gawin niyo sentro ang ating Panginoon. No? Sa lahat ng bagay na ginagawa nyo. For angels messages with the Money Move Oracle deck, moving up. Na makaka-move on na kayo. There's a go to the next level. No? Talagang palago ng palago, palakas sa palakas ang iyong finances. No? Mas lalong lumalawig, lumalakas, lumalago. No? Ang iyong pagkakaperahan. Mamamayagpag din ulit to. Career is on the rise. No? And there's a thirteen thirty with a starting fresh. Makakapagsimula kang muli. Step out of your comfort zone. You are about to create something meaningful. All your skills and talent will bring you spontaneous profit. Build up your confidence and trust in your dreams and decisions. Diba, kailangan mag, mag, uh, magtiwala sa sarili mo at magtiwala sa mga desisyon mo. Akla, uh, what is a shadow work represent what? From the shadow work represent what? Represent with a wooden healer. No, empathy, healing purpose, no? Kumbaga, unti-unting hihilom na. Ano man yung bagay na sugat na nakaraan o trauma. No, may mga bagay na talagang unti-unting gagaling, no? Kakalma, huhupa. What lies beneath with the future?
And there's a uh, watching it go down, enjoy the gossip. No, parang nag-enjoy yung mga chismosa dito. Or may mga pinagchichismisan ka behind your back. Or maaaring, kumbaga mag-enjoy ka, hayaan mo silang pagchismisan ka, continue what you're doing. Clarifying for a love, love situation. At least natumbok mo na kung sino tong tao na tong naninira sa'yo. Mapping the way. No, binibigyan ka ng daan dito para malaman mo at matuklasan mo what is the hidden treasure. No? Ano yung mga bagay na hindi mo pa lubos na nauunawaan at nakikita dito sa likod nito. There's a clarifying for a life situation. Observe your surroundings. The answer is there. No? Talaga nasa likod niya ng kasagutan. There's something you trust to yourself. Na magtiwala ka sa sarili mo. Let your intuition in the compass that lead you through murky waters. Talagang malalaman mo ang kasagutan dito. Makinig ka sa intuition mo dahil hindi ka ililigaw ng iyong gabay. No? May pakiramdam ka na dadaling ka sa katotohanan. What is the path of the light? Represent what? And there's an inner healing. God has brought me to the perfect state of being for healing. When I encounter weakness, I transform into strength. I focus my thoughts on the light, allowing darkness to turn into courage, which is step I become stronger, more resilient, and aligned with the divine healing. So, kumbaga unti-unti nang gumagaling ang iyong pakiramdam, pakiramdaman, or maaaring yung lak- uh, nagkakaroon ka na ng lakas ng loob at tapang. No, inaalis mo na yung pag-alinlangan at takot mo sa lahat ng bagay. No, mas lalo mo pinatatatag at pinalalakas ang iyong sarili sa mga pinagdaanan mo sa, sa buhay. Now, what is a pick a card yes or no? So let's watch this. With a pick a card yes or no, so let's see. With a yes or no pick a card. Before anything else, guys, no? Ang yes or no pick a card, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. No? Pipili ka within one, two, or three kung ano yung magiging sagot sa tanong mo. No? Ngayon pala mag-isip ka na ng tanong. So guys, maraming po salamat sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. At maraming salamat po pala sa mga um, solid subscriber and followers natin dyan sa man, saan man sulok ng mundo. At sa mga bagong bibisita sa aking tahanan, maraming maraming salamat po sa inyo guys. No, sa pagbisita sa aking channel, maraming salamat po. Then of course, maraming salamat sa mga silent viewers. Then of course nga po pala, um, pasensya na po kayo kung um, bihira tayo makapag-upload. Pero gagawin po natin na lahat na makapag-upload tayo every single day. No, dahil may mga may mga pasyente po tayo every Thursday for walk-in po. No, if you want to proceed for healing sessions, no, um, magpabook po kayo ng appointment po every Thursday lang po yan. No, and of course, um, ang ating private tarot reading po, meron din po yan, available din po yan. If you want to proceed from that, just let me know. No, para makapag-avail po kayo for time slot po. Maraming salamat po. Let's see. What is the yes or no? Pick a card.
There is a no with the number one. Stuck inside your head, brace, please overthink it, no? Kumbaga, iwasan mo mag-isip, no, ng mga negative, no? Masyado ka nai-stuck dyan sa negatibong mundo, no? Masyado ka nai-stuck dyan sa situation na yan. So, kailangan mo just to move on and relax. No? Alamin mo ang katotohanan sa likod nito. Number two, there is a yes. Insight and wisdom guide your choice, no? Kumbaga, bibigyan ka ng liwanag at gagabayan ka tungo sa magandang um, pagpipilian, magandang hangarin sa buhay. No? Magiging magandang takbo ng sitwasyon mo, makinig ka sa iyong mga gabay. Number three, there is a no. Learn from experience, always no longer work, no? Kumbaga, matuto ka na sa pagkakamali sa mga naranasan mo, huwag mo nang balik-balikan yung minsan nang naging um, kamalian mo, no? Minsan na naging maling desisyon mo, no? Kailangan mong baguhin ang perspective mo, baguhin ang maling nakagawian mo, baguhin mo na ang maling sistema na nangyari sa buhay mo. So guys, this is a special gabay for the month of September twenty-four hanggang September thirty for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-umapaw man ng balik sa inyo. At maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Then of course, guys, maraming salamat po pala. If you want to proceed for um, private tarot reading po, just let me know po. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.